Oh, mayong adlaw sa tanan mga boss. Naa na dito sa Mawab, no. So naay isa ka pick up nga grabe makaarangkada, Ranger siguro to. So it try na to gukod be. Kaya ato ang gidala karon, naa po ni siya extra power. Pero maintain lang ta og kuan mga boss, maintain lang ta og one hundred K P H. Tura oh, puti oh. Grabe magarangkada ang puti oh, murag nag murag nag emergency siguro ni kay left and right man ang iyahang turn turn. So na one way mga boss. Slow down lang ta ha, slow down lang ta kay ang dalan diri sa Mawab kay gi-construct pa. Oh, arangkada ta mga boss. Gamitan na to og EcoSport, EcoSport. Gamitan na to og EcoSport ning ato ang gidala nga power mga boss. Tura nawala na ang kuan. Nawala na ang expedition. Expedition. Nawala na ang ranger. So matag kanto no, masurbato jud ka kay basin na mo sa wilig na impas. Grabe kusog kay ning sports mode oh. Karon pa ko nakagamit og sports mode boss ba.
Murag gibiyaan ko sa kuan boss, gibiyaan ko sa ranger.